Magandang araw sa inyong lahat dyan. Ay may bubuksan tayong gift po. Kaya punta po tayo sa ating video. Yan po. Welcome sa ating channel, The Day of My Life. <laughs> Diba? Video, bagong video po natin. Kahit matagal na yan. Mga ilan araw na yan, pero dumating. Ngayon ko lang ito ipinapakita po. Yan po. Kasi kahapon kasi yung birthday niya. And then, happy happy birthday, Ma'am Adora Abanto po. Maraming salamat sa iyong blessing na shinare mo po sa amin. Marami kami yung binigay mo sa amin. Maraming maraming salamat po talaga. Ayan, ito yung aking video ngayon is kay binigay na ni ano na blessing ni Sis Adora po. Ayan, maraming salamat sa iyo. Sana marami pang blessing na dumating para sa iyo. <laughs> Diba? Thank you Lord oh, sa lahat-lahat binigay po na mga blessing. Oh guys. Ayan, dito tayo. Thank you. Magandang araw sa inyong lahat dyan. Meron akong papakita na surprise. Diba? Ayan. Ito po ay ano, malaking blessing po ito na binigay. Ito po ay isang sound card po guys. Ayan. Pagpapasalamat po pala ako kay ano, Sis Adora Abanto po. Siya ang nagbigay nito ng isang sound card. Ayan. Maraming salamat, Sis Adora. Ayan po, dahil binigay niya ito. <laughs> Ayan po, unboxing po tayo dito sa ating munting regalo. Ito ay binuksan ko na ng sulupin. Ayan. Kanina lang to, bago lang po dumating. Mga alas dos. Mm-mm. Ayan po yung pataban. Kita ko lang po yung laman nito. Ayan. Ito is uh, parang ano, headset. Ito ay headset. Pataba. Ay yung ano, parang ano, kasama rin. Ayan, tsaka ito parang ano, pang saksak yata doon. Sa mic, ano kaya yan? Eh? Hindi ko alam. <laughs> Adapter, ano ba? Adapter ba yan? Connecting. Yan. Buksan na natin guys kung anong laman talaga dito. <laughs> Yung ating gift. Nagkaroon tayo ng ganito dahil kay sis, ano, sis Adora. Para may, may sound na din tayo pag mag, ano, Anong tawag dyan? May mic na tayo pag mag-live tayo guys. Magagamit natin ito sa ating pag-live live <laughs> sa ating Y T. Binigyan tayo nito, ayan. Sa blessing. Ayan. Thank you, thank you talaga po dahil binigyan mo ako nito. Tingnan natin kung ano talaga yung laman nito guys. Pangalan nito. Mamurahin lang to po guys, pero sulit yata to. Tingnan natin kung ano talaga. Ito tayo sa ano, gilid. Di man ko inspect kung ano ito. Talagang matutong mag ano, bukas. Hindi ako expert. Yan guys. Hindi ako expert. <laughs> Sensya na po talaga ma matagal. <laughs> Kung pwede na lang sirain. Ayan. Wow! Yay! Ito na guys, nabuksan na. Ano kaya? Ayan. Is na ano, kung gusto mong matutunan kung paano gawin yung nabil niya. Guide. O, isa, dalawa, tatlo na wire. Tatlo or apat? Apat. Ito talaga. Yes. Ito po yung sound card. Ang liit lang pala, no? Akala ko is malaki. Ayan, ito na. Ah, ito. Itim, kulay itim. Ko, ko, four, five, four P. Ano ba yung tawag dyan? Hindi ko ako marunong magbasa, guys. At paano ito gagawin? Yun na ang problema. <laughs> Oh, basta ito na lahat. Akala ko may ano. May. Wala pala pataba. Ano ba yan? Uy, guys. Ako, ako kumpleto na to. Wala pala. Doy! Naunsa man ning mao ba ning seat? Seat nga usar man eh. Ano yung pataban oh. Ito lang yung pataban niya. Uy, naunsa naman yung giorderan nga. Seat man ka nay mic, nay tangap. Excited pa naman ta. Hey. Naana, wa man di ay oh. Wala, ito lang.
Tanawa siya, te. Kulbaan. Saan? Tama na ni ang laman lang, guys. Akala ko naman seat pa naman. Wala pala. Yan. Yan lang talaga, guys. Ito lang yung laman. Ay, naku. Okay lang. Bye-bye na. God bless everyone. Thank you po sa one sis. <laughs> Sa gift mo na binigay. Maraming salamat. God bless everyone. Thank you. Sana marami pang blessing na dumating sa iyo. Bye-bye. Love you all.